Hi guys, welcome to my vlog.
Oh. Oh.
Hi guys. Kakain na si guys, si Sikir guys. Andito. Bakit? Sabi susi mo. Oh. Guys. Hello guys. Ay, sino wag dyan guys. Guys. Wag bebe. Oh. Kain daw siya guys. Ang siringkil ko guys. Ayun siya guys, oh, ayun oh. Yan, hello. Hello guys, sabi mo, hello guys. Hello. Welcome to my vlog. <laughs> Outing ko lang guys, duty ako panggabi. Parang hindi lang duty panggabi, no? Tingnan mo.
Fresh pa din.
Ganun pa rin, kahit napuyat, ganun pa rin, ano. Di nakatulog nga. Kape-kape muna tayo guys ngayon. Ano, black coffee. Ano. Black coffee ni Sikel. Ito si Sikel kumakain, no. Hello ka, sabi mo hello. Ayun, no, kumakain yan, no. Wow, yummy yan. Salubong ko yung si Ringkel, guys. Kulang pa daw isa. Bigyan pa natin ng isa. Yan. Oh, so yun na lahat, oh. Yan.
Thank you.
Thank you, Papa. Plastic na nata, guys. Yummy? Yummy ba yan? Galing ah. Galing pala ng Papa, no? Yummy, no? Galing pala ng Papa mamili ng ano, no? Kasi yummy ay. Sabi mo, yummy. Galing pala ni Papa mamili ng ano, salubong.
Ayan.
Galing, no? Ang galing pala ni Papa mamili ng salubong. Puto. Yummy yan. Yummy yan, guys. Guys. Kiss mo si Papa. Yummy. Kiss mo. Ano? Tunugin mo. Tunugin mo Papa mag-kiss. Upo ka. Upo. Makain ka eh. Upo.
Yan. <laughs> Ayusin ko. Yan. Galing ah. Ako, sabi ko, aloy, naubo man pala ito. Ubuhin na. Uso kasi ang ubo ngayon guys, no? Sabihin mo nga akin. Uso kasi ang ubo. Wala, huwag gabi. Masila yan. Uso kasi ang ubo ngayon guys, sabihin mo. Huwag bebe. Ano, sila yan. Be, di na makita, be. Atras ka lang. Atras. Atras. Yan, ganyan. Kakauwi ko lang kasi guys sa trabaho. Kasi bebe, kaya gising lang. Binila ko siya puto. Ayun, ang puto. Yummy. Putong bigas. Nag-size na nga ngayon. Dati, ano lang, 5. Bibino. Ba? Binibilang ko na dati, 5 lang. Di ba? Ngayon, sais na. No. Kisan mo ang papa mo. Ah, kisan mo ang papa mo. Love, love mo papa ba? Love, love mo? Opo. Love, love mo ang papa ba? Love, love mo? Galing ah. Mama. Love, love mo din. Galing oh. Tuto. Love, love mo din. Oh, tita. Oh, Lulu. Lula. Wala? Wala pa? Lola. Love, love mo din, Lula. Nanay. Love, love mo din. Galing ah. Saan ka? Wala na, mayos na siya guys. <laughs> Ito na kami nakatira guys. Oh. Na ano, ito yung higaan namin. Ito higaan namin, gulo-gulo yan. Yan lang higaan namin dito. Ito lang. Ganyan lang kalaki. Yan. Tapos, ito, dalawang pan lang. Pa namin. Tapos, ang lababo. Tapos, ano yung Mama niya. Ngay ka.
Ay. Pak. Latina. Sobrang Latina kahit kagigising. Latina. Latina saan banda?
Bye-bye ka na. Bye-bye.
Latina saan banda?
Bye-bye. Ikaw, bye-bye. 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 Thank you for watching. Subscribe.